Mobalik ko pagka-mayor sa Davao.
Wala eh, mahal na mahal talaga si Duterte eh. Grabe.
Putang inang di gyud ang pagkaon, bugas. Ang iyang giingon ni adto nga 20 pesos daw ang kilo. May saad sa buang. Karon wala na. Unya walay solusyon nga naa makita nato. Muna'y problema. Nag-import sila og daghang bugas. Mubayad man gyud nagtaripa. Ang taripa giupsa nila from 35 to 15. So daghang bugas ni sulod. Pero pagbaligya, mahal na gihapon. Unsa man ang putang ina? Pasudlo na, mubo ang taripa, daghang bugas, pag-deliver, mahal man lang gihapon. Mo ba pod dere? So karon ni ako kay politika man, ambot pod na sila ilang mga imong leader-leader. Kamong mga tao mo gara po Duterte, Duterte. Ayaw na lang ko kay dili na ko makabalik sa politika.
Mobalik ko pagka-mayor sa Davao. Oh, so pag puhon, maluoy ang Ginoo, ug modaog ko, mabot pa mong pila ka, makarga mo usa ka barko. Adto mo Davao. Wala to. O bitaw, adto mo Davao, ug mawala mo, wa mo'y kwarta, dili wa ko magbugal-bugal. Tingnan nga pulis nga nawala ko, taga Cebu ko.